Sa pagkatapos ng may unang namagitan sa dalawa ni Kim Miso at Lee Dongso, sa sumunod ay nagising siya na narito na si Aisol subalit wala na si Dongso. Maya-maya pa tinanong niya si Aisol kung hindi pa ba ito matutulog, sinagot siya nito na maya-maya dahil sa may tinatapos lamang siyang assignment. Tanong niya naman kung nais nitong patayin ang ilaw upang makatulog ng ayos subalit sinabi ni Miso na kahit wag na. Nabigla ng bahagya si Shin Aisol nang sabihin ni Miso sa kanya na kung wala ba talaga itong gusto kay Lee Dongso, kung tama ba raw ang kanyang nabanggit. Sinabi naman ni Aisol na oo tama ito, wala siyang nararamdaman sa lalaking iyon at bakit naman daw nito na itanong. Sa pagkakataon na ito gayong nabanggit na ni Shin Aisol na wala talaga gusto si Aisol kay Lee Dongso, masidhing nag-isip siya na aminin sa kanyang best friend ang kanyang nararamdaman. Bilang isang kaibigan, nagtanong siya muna kay Aisol kung ayos lamang ba daw na mag-confess na siya. Base sa naging reaksyon nito kahit sinabi niyang ikaw ang bahala na nasa sayo naman iyan, halata naman na ayaw nitong gawin ni Kim ang pinaplano nitong pag-amin. Sa ibang oras naman nang sila ay nasa school, pabulong ni Kim Miso na tinawag si Aisol. Nang ito ay nakaharap na sa kanya, pagkatapos ngumiti, ibinulgar nito sa kanyang best friend na pinaplano na niyang ayain si Dongso na lumabas upang mag-date. Kung saan naman sa puntong ito ay labis nang nabigla si Shin Aisol, at balisa nitong tinanong ang kanyang kaibigan kung paano niya ito gagawin. Sa pahayag ni Kim, kahit na nagugustuhan ni Dongso si Aisol, akala naman ni Aisol ay hindi siya nito magugustuhan. Kaya sinubukan daw niyang gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang maangkin ang puso ni Dongso. Gaya ngayon, madalas sila na lumalabas-labas nito sa tuwing nagkakaroon ng free time, pumupunta sa mga computer shop upang maglaro, at sa mga bastos na salita ni Kim na siyang kinasanayan nito, madalas siyang pagsabihan ni Dongso na kung pwede ay maging maingat ito sa pagsasalita habang nasa public. Samantala, nang silang dalawa ay nasa isang tindahan at nakita niya ang teddy bear, tinawag niya si Dongso at sinabing tingnan mo ito, ito ay nap. Kaya tuloy itong si Lee Dongso napatingin sa paligid gayong baka may nakarinig sa bastos na salita ng kanyang kasama. Gayong maraming tao sa paligid, sumang-ayon naman siya na maganda nga ito subalit pinagsabihan niya si Kim na tumigil ka sa paggamit ng mga bad words. Sumagot si Kim ng paumanhin, pero ito ay kung paano ako kumilos kaya ano ang magagawa ko sa bagay na ito, tinanong niya rin kay Dongso kung nahihiya ito na kasama siya. Kahit hindi naman ganun ang iniisip ni Dongso, gayong ang nais niya lang naman talaga ay maging maingat lamang si Kim Miso sa pagbibitaw ng mga salita, subalit naging dahilan na ito ng hindi nila pagkakasundo. Pagsapit ng kinabukasan, nag-iisang naglalakad itong si Kim ni hindi niya na rin masyadong nakakasama si Shin Aisol. Sa mga ilang sandali pa ay tinawag siya ni Dongso. At dala nito ang teddy bear na nagustuhan niya, at nagsorry din siya tungkol sa nangyari kahapon, sinabi niya rin na to be honest, ang teddy bear na ito raw ay talagang napaka-cute.
Dahil sa ginawang paggaya ni Dongso sa kung paano siya magsalita, pilit nitong pinigilan ang kanyang pagtawa. Gayunpaman, hindi rin niya ito natiis dahil sa mga ilang sandali pa ay tumawa ito ng pagkalakas-lakas. Dahil dito, takang-taka na nagtanong si Dongso kung ano naman raw ang nakakatawa. Hindi na sinabi ni Miso ang tungkol sa bagay na iyon, sa halip tinanong niya kung kailan nito binili ang teddy bear, na kaagad sagot ni Dongso na kanina lamang. Sa sumunod, iniaabot na ni Dongso ang cute na si Teddy, at tinanggap na nga ito ni Kim Miso na hindi pa rin makamove on sa nangyari. At pagkatapos nga nito, salamat sa dami ng ginagawang pagsisikap ni Kim Miso, dahil si Lee Dongso, nakabuo na rin daw ng damdamin para sa kanya. Subalit saglitan lamang rin ang kanilang naging relasyon. Samantala, bumalik muna ang eksena sa kasalukuyan bago matapos ang napakahabang pagsasalaysay, gayong nagtanong si Seungbin na kung naging maayos naman raw pala ang naging relasyon ni Kim at Dongso, kaya paano naman daw bigla na lamang silang nag-break up. Ito ay dahil maraming nagbago, dahil simula noong mag-date na nga sila ni Lee Dongso dahan-dahan nang nabuwag ang masayang samahan nilang tatlo. Gaya sa nangyari dito ngayon, nang nag-ungkat si Kim tungkol sa kung ano ang nangyari sa blind date ni Professor Hyunal, at sinabi naman ni Dongso na aalamin niya ito tomorrow, na bigla ang dalawa gayong itong si Shin Aisol, bigla na lamang tumayo at nagpaalam upang umalis, minsan na nga lamang silang magkasama-sama tapos ganito pa madalas ang kanyang ginagawa. Kahit hindi maunawaan ni Kim kung bakit, dahil maayos naman sila na magkakasama, nagpanggap si Aisol na kaya lamang daw siya ay aalis dahil sa may nakabinbin siyang assignment na kailangang tapusin, gayon paman, sinabi niya naman na mag-enjoy lamang kayong dalawa dito, dahil sa mag-couple naman kayo. Simula nga noon, nakaramdam na si Miso na ang kanyang best friend ay parati na siyang iniiwasan nito. Sa isang pangyayari, habang kasabay niya na kumakain itong magjowa ni Jinwoo, nagtataka na ngayon itong si Jinwoo kung bakit daw hindi na nakakasama ni Kim Miso si Shin Aisol, at sinabi niya lang ang totoo na hindi rin daw niya alam kung bakit. Nang sabihin ni Jinwoo ang tungkol sa kanyang naririnig na chismis, tanong niya na kung nag-away ba ang magkaibigan, at gayong dahil ba may boyfriend na raw si Kim kaya hindi na nito pinapansin ang kanyang best friend. Nena si Kim sa kanyang mga paratang, dahil sa hindi naman talaga iyon ganon. Sinabihan niya rin si Kim Miso na kung nababato na ito mag-isa tawagan lamang daw siya at darating siya upang samahan, nakaagad sumagot si Kim na hindi na raw iyon kailangan, salamat na lang. At pagkatapos, nahuli ni Aisol ang dalawa ni Dongso sa kanilang boarding house na gumagawa ng kababalaghan. Sa panig nitong si Kim Miso, sinubukan naman ngayon gumawa ng lusot kung saan silang dalawa daw nitong si Dongso ay gumagawa lamang ng assignment, kahit pamalinaw ng nabuking ni Aisol kung ano talaga ang kanilang inaasikaso. At simula noon, mas lalo pang naging worse ang kanilang relasyon, pinaalis ni Aisol si Lee Dongso at nang sila na lamang ang naiwan, pinagsabihan ni Aisol ang kanyang kaibigan na kung sa palagay ba raw nito ay hindi ito mali.
Binanggit niya rin na hindi ba't sinabi mong kaya ka uuwi ng maaga ay upang gawin ang inyong mga takdang aralin, subalit naabutan ko kayo na gumagawa ng kakaibang bagay, kaya ibig sabihin ba nito ay ginamit mo lamang sangkalan ang tungkol sa assignment? Sagot ni Kim na hindi, ano ba ang ibig mong sabihin doon? At dito, biglang nadulas ang dila ni Shin Aisol, gayong hindi sinasadyang nasabi niyang gusto ko talaga si Lee Dongso. At sa kanyang sinabi, pareho ang dalawa hindi na nakapagsalita, gayong pareho rin silang nagulat. Sa ilang ulit na pagtatanong ni Kim sa kanyang kaibigan kung may gusto ba ito kay Dongso, ngunit ang parating tugon nito sa kanya ay wala naman, tapos ngayong nagiging maayos na ang kanilang relasyon, bigla naman aamin si Aisol na gusto niya talaga si Lee Dongso. At pagkatapos nito, maraming masamang chismis tungkol sa kay Miso ang nagsimulang kumalat. At ayon sa mga kanyang naririnig may nagsasabing si Shin Aisol daw ay inagawa ng boyfriend ni Kim Miso. Ang taong iyon ay si Dongso. Hindi mahalaga kung gaano kasakim, ngunit paano mo naman raw magagawa ito sa tao na iyong kaibigan. Ang lahat ng simpatya ng mga tao sa paligid ay panig lahat kay Shin Aisol gayong parang si Kim Miso daw ay may isang pagkatao na tulad nito mula sa simula, sigurado na gagawin talaga ito niya ang mangagaw ng boyfriend ng may boyfriend. Hanggang sa maaktuhan niya ang mga chismosa, bagamat sinubukan ng isa na pigilan ang kanyang kasama sa pagsasalita, subalit nabanggit pa rin nito na si Kim Miso ay ang talagang Department Deputy President bago pa si Aisol. Ang pagkuha din ng kanyang lalaki, ang pag-aalis ng hobby o mga bagay mula kay Shin Aisol ang ito ba raw ay ang kanyang libangan, mayroon ba daw siyang isang kahinaan na komplikado? Maya-maya pa ay nagtanong na siya kung bakit, sa halip makinig sa kanyang chismis ay namumutla ng mukha nito na parang natatakot. Nang magsalita na nga si Kim, na sinabihan niya ang chismosa na tapos ka na ba, baliw na asong babae, bakit tumigil ang iyong bibig sa pagsasalita, hindi ka pa tapos diba, kaya ituloy mo lang ang iyong kwento. Pagkatapos ay minura niya ang babae, kaya ang babaeng ito ay labis ang takot sa oras na ito. Dahil dito, nababalisa ang madaldal na babae at magpapaliwanag daw siya tungkol dito, dahil baka mali ang iniisip nito sa kanya, gayong bumabase lamang daw sila sa kwento kung ano ang kanilang naririnig. Subalit ang kanyang kasama marahil dahil sa takot, ipinagkaluno niya siya at dinepensahan niya kaagad ang sarili, na ano ang ibig mong sabihin na kami. Gayong tanging ikaw lamang naman ang nagsasalita. Kung hindi talaga dito nagmula ang chismis, tinanong na lang ni Kim kung kanino ba talaga nagmula ang usaping ito. At nabigla si Kim Miso sa kanyang natuklasan dahil inamin ng kanyang tinanong na si Shin Aisol mismo raw ang nagsabi nito sa kanila. Kung saan hindi siya makapaniwala na gagawin ito ng kanyang matalik na kaibigan. Samantala, ukol doon, sa kung sino ba talaga ang nagpakalat ng chismis. Sinabi ni Seungbin na baka naman raw hindi talaga si Aisol ang gumawa noon, o marahil misunderstanding lamang ito, ayon kay Kim, kaya nga tinanong ko siya.
At ang paliwanag lamang niya ito ay isang alingawngaw na sumabog mula sa isang pag-uusap sa isang drinking party. Gayunpaman, nangangahulugan pa rin ito na hindi niya sinabi ang isang bagay, katulad sa kung ano talaga ang nangyari, kaya sa huli ay nagtungo ako sa bahay ni Dongso sa araw na iyon. At dito, nang makita ko sina Aisol at Dongso na magkasama, at pagkatapos ng isang oras o dalawa, nakita ko siyang lumabas na may iba ng damit. Kahit na hindi ko alam kung ano ang kanilang ginawa, nagawa ko na ang aking desisyon dahil napansin ko ang ilang mga bagay. Makalipas ang ilang araw, nagkita kami at may mahabang talakayan, at bago kami umalis, sinabi ko kay Dongso na makipaghiwalay sa akin. Humingi ako ng tawad sa kanya mula nang mahuli siya sa masamang chismis dahil sa akin. At mula pa ng parehong natanto ni na Aisol at Dongso ang kanilang mga damdamin para sa bawat isa, madalas na silang nagkikita. Ngunit pagkatapos, iminungkahi ni Lee Dongso. Hindi niya may date ang alinman sa amin kaya lahat ng tatlo sa amin ay maaaring mag-hangout ng magkasama tulad ng dati. Hindi makapaniwala si Seungbin na talagang sinabi ba raw iyon ni Dongso. Wika naman ni Kim, pagkatapos tumayo binanggit niyang ngunit ang desisyon na iyon ay hindi gayon naging pabor ng maayos sa akin, kaya't bandang huli, nahiwalay rin lang ako sa kanila. Dagdag pa niya, pagkatapos nito, si Aisol ay nakasama ng maayos si Dongso. Ito ay tulad ng hindi siya tumigil sa paghihintay sa kanya. Well, si Lee Dongso ay palaging abala sa kanyang club hanggang sa sumali siya sa army. Nagsalita si Seungbin na ngunit si Senior Dongso ay mahusay pa rin, ang ibig kong sabihin. Hindi mahalaga ang conclusion na natapos ang mga lalaki, gayong kung siya daw ang nasa kalagayang iyon, hindi niya kayang gawin ang antas ng pagpapasya gaya kung ano ang kanyang ginawa. Subalit sinabi naman nitong si Kim, na iano naman kaya ano. Ikaw ay ikaw, dahil sa mayroon kang isang bagay na wala si Dongso. Nagagawa mong aliwin ang isip ng mga tao, at gawin silang maging mabuti ang pakiramdam at. Pero di na nito binanggit pa ang isa pa sana niyang sasabihin. Kaya naman itong si Seungbin, patuloy na naghintay kung ano iyon. Ngunit di na sinabi pa ni Kim na ang ating bida ay mas magaling magpaligaya sa kama, kaysa kay Lee Dongso, bagkus natatawa niyang inihayag na wala na daw iba bukod sa kanyang nabanggit. Kahit nangungulit na si Seungbin kung wala na ba talaga siyang kalamangan kay Lee Dongso, hindi na nagsalita ito, sa halip nag-akit na si Kim, na umuwi na raw sila. Sa sobrang habang pagsasalaysay na iyon ni Kim, sa kinabukasan, mula dito sa unibersidad, pumasok ang ating bida na nagdurusa sa antok matapos ang pagpupuyat niyang iyon.
Kaunting oras na lamang din ang kanyang naitulog pagkatapos ng kanyang pakikipag-usap kay Kim Miso. Gayunpaman, upang maging patas sa kanyang mga friends with benefits, syempre, dapat pa rin daw niyang marinig ang magiging pananaw ni Shin Aisol. Habang nasa malalim na nag-iisip itong si Seungbin may bigla na lamang tumakip sa kanyang mata, sinabing hulaan daw kung sino ito. Nang banggitin niya si Nahyun, bumitaw na ito, kaya lumingon na ang ating bida sa kanyang likuran, tumambad nga dito itong maganda at nakasmile na si Nana Hyun. Habang mauupo si Nana, sabay nito, ay tinanong niya ang ating bida na kung bakit naman raw grabe kung makahikab ito, at sagot ni Seungbin, ito ay dahil sa hindi siya masyadong nakatulog kagabi. Sa panig ni Nahyun, nagsalita siya na talaga, ano naman ang dahilan kung bakit napuyat ka ng ganyan, tungkol naman dito, hindi na sinabi ni Seungbin ang tunay na dahilan sa halip tumawa na lamang. Samantala, speaking of napuyat, binanggit nitong si Nahyun, maski din daw siya ay napuyat rin kagabi, to be honest raw, at nang magtanong nga ang ating bida kung bakit naman. Inamin nitong si Nana Hyun kaya siya ay napuyat kagabi dahil sa iniisip niya raw itong maswerte nating bida. Dahil dito, hindi malaman kung anong magiging reaksyon nitong si Seungbin, matapos magtapat si Nana sa kanya ng ganoong bagay. Dahil nga nag-overreact ang ating bida na si Seungbin, natawa dito si Nana at binanggit na ano ba naman klaseng reaksyon yan. Sumagot si Seungbin na hindi ko rin alam, marahil dahil lamang ito sa ako ay nasorpresa. Subalit ang totoo pala nito kaya ganon ka-O A itong si Seungbin, dahil sa tuwing hinahawakan daw siya ni Nana Hyun, umiinit daw talaga ang kanyang pakiramdam. Pagkatapos ng klase habang naglalakad ang dalawa naalala ni Nahyun ang tungkol sa kanilang pagsasanay sa pagmamaneho, sa tanong niya kung kailan sila babalik sa Land Transportation Office upang magsanay sa pagdadrive, nagmungkahi si Seungbin paano daw kung sa darating na weekend. Mainam nga iyon ayon kay Nana Hyun, at dagdag pa niya na so, ang kailangan lang nating gawin ngayon ay kumuha ng kotse at makahanap ng isang lugar upang masiyahan sa ating sarili, di ba? Samantala, sinabi ng ating bida na hindi ba muna dapat siguruhin na makakapasa sila sa drive test bago isipin ang tungkol sa kotse, at kung iyon ba daw ay hindi inaalala nitong si Nahyun. Sagot ni Nana Hyun, syempre hindi ang isang tao ay dapat palaging mag-isip ng positibo. Pasaring niya rin kay Seungbin na nakakainis din na pumunta sa isang lugar na malayo, di ba? Tulad ng kailangan natin ng isang lugar upang mag-sleep over. Nakakutob si Seungbin na tila may pinaplano itong si Nana Hyun. Gayunpaman, nabanggit niya na hindi talaga mahalaga, pero dapat ba? Sa puntong ito, itong si Nana, namutla tuloy ang mukha pagkatapos ng kanyang naging suggestion. Nang maglaon, kahit nahihiya na siya, bandang huli sinabi niya pa rin na tama, ganun na nga.
Dahil dito, naisip ni Seungbin na ibig sabihin, ito bang si Nahyun ay mayroon sariling nilalayon. Nahinto na rin dito ang kanilang tensyonadong pag-uusap matapos may makita si Nahyun na isang photo booth. Pagtapat nila sa gusali, itinuro niya ito kay Seungbin at sabay na rin sinabing baka gusto nito na magpakuha sila ng larawan dito, na ito naman ay kaagad rin ng ating bida na sinang-ayunan. Makalipas ang ilang oras, mag-isa na lamang ngayon itong si Seungbin, at makikita na hindi maalis ang mata nito sa kanyang hawak-hawak. Gayong ito pala ay ang larawan nila ni Nana, nang magkasama. Sa unang larawan, na nakunan wala sa focus si Seungbin, sa sumunod naman kahit nakakapit na si Nahyun sa kanyang braso, naging mas maayos ito kaysa sa nauna. Tuwang-tuwa ang kalooban ng ating bida ng dahil dito sa kanilang picture ni Nana Hyun nang magkasama. Ngunit pagtingin niya naman sa unahan, may nakita siya na dapat niyang makita, ang kanyang roommate, na si Danbi. Pagkalabas niya sa trabaho, dumaan muna ng supermarket para sa kanilang dinner ni Seungbin. Samantala, dahil sa taglay nitong ganda, ang bawat makakakita sa kanya sa unang pagkakataon lalo na ang mga kalalakihan, ay hindi maaaring hindi ng mga ito maiwasan na tingnan itong magandang babaeng ito. Pagkalampas ng dalawang lalaki niyang nakasalubong, narinig niya ang pagbubulungan ng mga ito dahil sa pinag-uusapan siya, sinabi ng isa na hoy nakita mo ba siya? Binanggit naman ng isa na ang kanyang ekspresyon ay sobrang lamig sa kabila ng kanyang magandang hitsura, tapos sinabi niya rin na sa palagay ko mayroon siyang masamang pagkatao. Sa mga ilang saglit, ang kinakabahan na si Danbi, tapos may bigla na lamang hahawak sa kanyang daladalang pinamili, kamuntikan ng mapatakbo sa gulat, gayunpaman, mabuti na lang at ito pala ay si Seungbin. Subalit dahil sa kanyang pagkabigla sa pangyayari hindi niya kaagad nakilala ang ating bida, marahil dahil ang nasa isip niya ang mga manyakol na kanyang nakasalubong. Nang mapagtanto na niya na ito pala ay si Seungbin, mabilis nagliwanag ang hitsura nito, napawi rin ng mabilis ang kanyang kaba, matapos niyang makita ang lalaking nagpapatibok ng kanyang puso.